Way ka ng breeder, ipas ang breeding.
Wa
Way mo record. Way mo record. Nagkisa may mo atiman. Wa man na problema ang handle kay conditioning man na. Dapat na breeder.
Ako gani Jojo ha, naa pa gani ko ha.
No.
Usa ka batch ko, boss, 120 ka piso. 68 ka buok laki. The rest by Ihaw ko jud, duha ka sakol gid.
Nga lang.
Duha ka sakol gid, hindi ihaw.
Pila ka
Tanan hindi mo.
Pila ka edad?
Buwan kapin.
Nga man.
Wala ka na.
Kanang chronic ba? Chronic bitaw kana. Wa ni mo ma wa ba wa ba ma, wa maapas ba?
Di ba Paul Pax na?
Dili ko ana, boss.
CRD to.
CRD na, chronic respiratory disease ba?
Dili na ilaw.
Actually kana siya. Sayon na gyud kana siya kung mabantayan na nimo. Nya nasudla naman, nasud ba? Kana kumpiyansa ba?
Ay, lisod na
Oh, kumpiyansa ba? Oh. Nya timing sa dito Manila to kumpiyansa. Okay ra, na rin hubag mata ana, okay ra gyapon. Tambalan lang. Pagbuto gitanan, pagbuto tanan gyud, tanan gyud.
Takod.
Contaminated, oh, contaminate mo, contaminate man na. Pag contaminate na, patambalan ako og kalimaw, ay di maayo.
Patay ihaw.
Ah, ihaw na.
Pareha na sa matawag sa laway-laway, no?
Patay tanan. Ang laway-laway, boss, ang laway-laway di kina mo patay og daghan.
Dili ba?
Oh. Ang kana kung laway-laway, boss, di mo na mo gawas piso.
Na,
Oh. Ang kana laway-laway, boss, kaya pagka ang kuan na siya. Sakit gyapon na siya nga nabilong na siya sa fowl cholera. Fowl cholera sa kagaw na. Ang kanang lang laway-laway, boss, mugawas gyud na siya sa panahon nga ingon ani. Init kayo kay tukuan.
Init. Tapos ulan.
Oh. O sinong na?
Subhan.
Kanay mo gud imong area, pareha na nga kuha, 20 yung kapin gituig. So kung tanawon nimo, limpyo kayo kong area. Limpyo kayo. Okay, limpyo kayo.
Way germs na.
Pero Ang sud ani nga
kuan. Na sila.
Ilaw man
ang kagaw ani, kana na sa ilawom sa yuta.
Kuan siya kanang dili na madagtambal ba.
Dili naman na siya madaan nimo yung kay i-disinfect nimo, i-disinfect nimo pero naa ra gyud na sila, mulubong ra man sila.
Imo gini siya papawayan.
Inag init ug maayo, karito kuwan singaw na siya, naglisngaw na, naglisngaw na dro.
Sakit ang manok.
Ana na manok dayon.
Nakoy boss kuan.
Dungoy.
Oh.
Na ako'y manok na <coughs> instead na <coughs> 4 months na ganda na.
Oh.
Wak siya nag taga tugao ka na.
Oh.
Tapos biglang niniwang unya kini nitom.
Oh. Unsa ite?
Puti.
Minsan puti, minsan green.
Ah, kulira na.
Amo amo tirahan puti.
Ah, kulira. Oh.
Amo tirahan og E. coli, E. coli.
Oh, ikulay.
Oh, injikan, ladies.
Oh.
Di gahapon, utuhan na sa mo sa Kanang
Mo ang kulira balik-balik na.
Di
balik-balikan na mo tambal na kanang Primoxil at saka Sulfur QR kay mao mo na.
Di magyapon hangtod ron naa pagyapon.
Ko ano, boss, basta inaana ganing state pilay pilay edad?
Karon mga 5 months, 6 months.
5 months na.
Kato pagsugod sakit.
4.
4.
4 months. Ang kanang 4 months dong, ang kanang 4 months mo musugako na na og kining tabletas.
Oh.
Sugako na tabletas. Og naagi kay cases ngayon ana gani kanang mokalit gyud siya. Tanawa, tanawa iti. Kung ang iti gini na green nga sagol puti. Green sagol puti ba? Nya laik porma.
Murag lapok.
Na ito bigo ni lapok ina na ba? Kuha na siya dong ang pinaka the best ihatag nimo ana. Kanang way kao na kanang empty.
Empty lagi.
Trisulak 3E hatag na. Ayun, di na na madaog kining tubig.
Di man.
Di na madaog tubig oh. Trisulak 3E.
Kanang way sud pa
Kuan, Tablet.
Tablets. Trisulak 3E.
Eh daga lakpoy na.
Oo.
Nasa GM daga na.
Oo. Unya nasa cases na dong usa nga imong manok tambo kayo mo kay sig daot ana, mo kay daot niya tanawan mo iti normal man, dili man siya kuan, normal man oh.
Oo,
Kuan sa na kining pinaka na lamok, malaria.
Malaria oh.
Naamo ko naamo ko Na ako anti malaria.
Ah, malaria. Duha ra na siya. Oh, duha ra na siya hinungdan kanang magnipis ang tias yung manok.
Ang manghubag.
Ang sulti ni Archie,
Malaria, madaram na
Oo.
ang sulti ni Archie, puko daw yan na sila
Virus
Wait, wait siya, wait Paul Pax na siya
Nga sila mo magkagawas tungod sa imong baksin.
Kuan lagi ka, ang pinakatabi sa maglimpyo.
Dili ang kaning puko, boss, kining
Sa lamok na.
Actually kaning puko dili man gini siya maingon ta nga tungod sa vaccine. Kaya ang kanang yung ang puko, ang source gyud ang puko gikan ang puko, gikan gyud ang lamok.
Lamok.
Lamok lagi.
Gikan na lamok oh. Gikan na lamok karon, boss. Kay ako musulti jud ko ana kay experience gyud nako.
No,
Experience gyud nako, boss. Experience gyud nako, boss, usa ka batch akong ipatay tanan. Sunog nako. Unsa hinungdan nag wap asi ay sintomas sa Paul pa sa puko.
Puko.
Wa si sintomas puko ha. Bakuna ko Paul Pax. Pag bakuna na ko Paul Pax, usar man kadago mong gamiton na na.
Ah, o dili
Kana ra bang dili ka na bang imong isaw do kanang imong isawsaw ba?
Lagi, Oo.
Pero duhay, duhay ko na, duhay Oh, duhay gawas na, oh.
Duhay sulod, duhay gawas.
Maor man imong sig balik-balik.
Mo, tama ka.
Tira na pak tira pak tira pak tira tira ana pak. Wa man ko kay bawo ana, boss. Nga sa usa ka gatos kapin ka piso.
Ana, ana,
Nanay usa lang ato nga Nanay naigo sa polpa, nanay naigo sa puko.
Contaminate.
Di pa nimo makita ha, di pa nimo makita o pa mo buto ba?
Di na, Oo.
Pa mo buto oh. Wa pa siya mo gawas pero naigo na siya, napaka na siya lamok ba nga nanay nanay Paul Pax ba?
Oh, nanay karga.
Oh. Usa ra man na gagawin mo balik-balik. So pag
Ah,
Eh, takdan, takdan tanan.
tusok nimo dito, Oh. Pagtusok nimo dito pak, sagol dugo. Sagol tos dugo kay mukuha pagkag dugo na kay di mo na mo epekto pero wa kay dugo nga mukuha. Sawsaw na sa ganito.
Vaccine.
Sawsaw na sa baksin. Na-contaminate gid ang usa ka batch.
Kuha tanan.
Kuha gyud. Oh, kuha gyud. So, Patay kita tanan. Patay na ko tanan. So man ako ng puko, di na matambalan. Ningon ka Mugawas.
Nigawas ang iyang puko.
Gawas gyud.
Na, nakuha naman to usa.
Oo, nakuha mo na sa usa. Mao bitaw na nga.
Bisan pag gitirahan nimo, wala pa man siya symptoms pero gipaaka na siya.
Wa pa ko.
Oh, napaka na siya na, wala siya kabuto ba?
Nasudla na ba?
Oh, wala pa bitaw sa ka. Oh, wala Ingon bitaw ta nga kining bitok.
Wala career ba?
O pa sa kapisa, o pa sa ka ano, itlog pa lang siya ba? Di mo na matay itlog nagpurga nimo. Nagpurga nimo di matay itlog, mamatay yung tuktong dagko. Eh, nagpurga nimo. Mao bitaw na hibong ka. Oh. Bago pa kung nagpurga na ampoy bitok na pod. Oh, tungod ba sa itlog? Di na matay itlog sa kuan.
Di ba mo tanong purga ka after 10 days purga ka otro.
Ah, sa dagko boss 7 days.
Follow upan mo. 7 days lang. Oh.
Oh, 7 days.
Pero 10 days ang naka kuan man.
Kay pareha ko na sa COVID, di ba? Ang COVID, katong COVID niingon sila nga testingan ka dugo karon pag abot nimo kinahanglan after 7 days usban ka. Okay, mao man na sa 60 days.
Ah, 30 days man to.
Ha?
1 month.
13 ba pila ba to? Mao to 14 man ang 14 days man to ang kuan sa una.
Oh, one month, one Kay balik ka pa tayo nag first vaccine ka, 1 month ang balik.
Ang ito dili pa to katong wala pa to vaccine kaya bitaw muli mi kanang OFW. Naguli na mo kuan mi og COVID test. Pag-abot ana eh quarantine mi kay examine pa tong dugo.
Quarantine.
Oh, Negative man oh.
14 days.
Wala pero i-quarantine gyapon ka kay nag 7 days usbo na mo pud kuan.
Kung kuan na
Kung wala pa kay dugo, wala pa kay sintomas gyud oh.
Sakit.
Mao na nga wala ni siya niya. Inag 14 days na bi ana ka kay wala na kay kuan. Ito quarantine nila ba period. Kay mao mo kuno nay adlaw kani mao mo kuno nay ilang pagbase paghihap sa adlaw nga kining pag itlog hantod pa pagpisa pag mao pa nas kagaw.
Mga kagaw.
Oh, so mao Oh, mao ra siya.
Sulti sa ka.
Mara sa abi kuan kini.
So mao to boss nga nagwa ko ideya ko buang nga parang di na ako mausab.
Kay mahurot man imo man.
Mahurot yun.
Mo to.
Di na ako mausab. Pagsunod bakuna na ko sa bats, andam na ko init tubig ug alkohol.
Ah, sausaw na init.
Oh. Lima ka piso ako mabakunahan. Sawsaw ay humol akong usa. Nya. Oh, Sterilize ako.
Sterilize mo.
Nya gamit na po ko tong usa.
Ah,
Lain.
Baliguhan na.
dili na isa ka Karayo ang imong gamiton.
Dili na usa. Dili na usa. Oh, mao to ingon na boss nga ang kanang mga dos and don't sa ato ang lingaw manok o bisan unsa pa. Kinahanglan bantayan gid nimo asa ka failure. Bantay mao ra na manari ka.
Oo.
Unsa hinungdan na pildi yung manok. Sa iyong blood law, breeding ka.
Kuan na nimo.
Ngano ni akong manok pag cross ako inani nganong wa bantayan ginani mo.
No.
Mao ni na kay record keeping. Ay kay record mo record gid ka. So mao na nga pagkasunod akong batch para mabintahan malihayan ako ug naa man gani gyapon musod lima ray mamatay. Lima ray masudlan.
Oh, tapos nababad
Kay oh lima ra may every five hits man.
Every 5 hits ra man.
Oh, every five hits man.
Palit ka dagom.
Oh, palit dagom, sausaw.
Humol sa
Steller sa siya, oh. Nang another lima na sad, ana na sad. Sausaw.
Pero pwede ra siguro Ma kuan siya no sa alcohol no.
Pwede alcohol. Alcohol pero mas maayo mo ko nang kuan, boss, kay wa mo gyud kagaw.
Bisag may init, no? Mainit.
Wa mo gyud kagaw nga mabuhi sa 100 degrees nga Kaning temperatura gid sa kuan.
Ah, init.
Tubig kanang boiling water ba? Wa mo gyud problema kayo na may parang heater nimo.
Heater. Gamit heater.
Sige lang nimo kuan.
Heater.
Maura.
Ay, babad naman nimo to.
Kaysa magpatay ka gatos kapin tungod lang anang usa ra hinungdan.
Ang Roger mo mas breeding gud siya.
Mura ka kahilako na noy.
Oh.
Aga og ato ah backyard backyard ta.
Ay. So,
Kaysa mas breeding.
50, 50 man to, 40,
Eh, mas taas, mas daghan og problema ang mas breeding. Sa backyard lang.
Daghan yun.
Tama.
Breeding may pinaka.
Mao na nga.
Kuan, eh.
Kung gusto kang experience, adto ka sa mas breeding mo tanaw sa backyard ni.
Daghan.
Kay kanang breeding ka, kanang ginagmay backyard, musugot ro kag mga matay. Kaya kanang mga dagko breeding di ba musugot.
Yeah.
Mga matay ka, kansi na kay gusto na.
Napoy one farm na dili mag-vaccine.
Depende na sa case gud nila.
Murag dili ko agreed.
Ang kanang ko boss, Ingon ani mo nga na siya, boss, inana mo nga na sila nga ang uban nga.
Ah, sa ako ra, nga side.
Ah, nabuhi man akong manok bisag way bakuna.
Bukid, Butang.
Oh, inana mo na. Pero ingon ana og ang imuha ng area, boss ha.
Mga aplan na mga
Ang imuha ng area layo kay ka sa nga silingan ba?
bukid, no, siguro.
Layo kay ka silingan.
Wala
Tama ka.
Oh, way laing manukan.
Ikaw ra.
Ang imong sapa kaning sigurado gid ka nga andito tumoy sa imong sapa, ikaw nakasubos-ubos ha. Ang sapa nimo dito, walay nagbabuyan dito, walay nagmanukan dito nga pwedeng ikalabay nila ang ilang mga sobra-sobra nga bakuna, mga hugaw nila niya.
Limpyo.
Maano dito sapa paingon nimo. Nana.
Diha ka.
Oh, diha noon to kana. Kay ang kani kung magbakuna tapos mo introduce man gud ta og kining Virus gud sa ato alam atong manok.
Bakterya. Virus. Sa farm, ay virus ito.
Oo. Nya, dili man mahimo nga kita nga napalitan ako, nagsugod ako, daghan ako cases. Di man mahimo nga di ko mo bakuna.
Oh.
Kay kanang cases ako bakuna, balik ni Balik na.
Balik mo nagditirahan.
Balik na siya.
Wa kay prevention.
Unya, oh, nya dili ko mokuan. Dili oy. Mao bitaw na nga pag-ingon bakuna, bakuna COVID ang uban mga hadlok ko di ko mahadlok kay anad ba ko bakuna, bakuna kay ko ng piso kani sa kadlaw.
Na immune man.
Oh, ako baka tao dili.
Immunize Immunize man.
Bakuna ako mga anak, bakuna ta anak kay na may kagaw.
Mo.
Na
Oh.
Kay kagaw mo na.
Bisan pa ng kagawa og mingon sila nga binuhat-buhat or sulti-sulti lang na di na may
lang.
Kagaw kaya po na.
Kagaw mo na. Pero duha mo na klase, boss, oh. Duha ka klase na. Ang viral di gid mo tambal. Mao na bakuna ga. Pero bakterya lang,
Mamatay ka, mamatay sa antibiotic.
Oh, bakterya lang aw matambalan na nimo. Oh. Mao na Pag virus kay dili gina nimo Oh, bitaw na.
Pero viral patay hurot di manok. Hurot ni manok nimo.
Wa pud kay lahi paagi bakuna.
Prevention, ang bakuna di natambal, prevention naman siya.
Prevention, no.
Nga naay mortality gamay ra.
Ah, mao rin ako di mo ra sugda palero na nato kanang naamtay good kuning good bacteria. O mao nasa bad bacteria. So mao na siya nga ang imo ato sudlan daan og bakterya atong lawas para sa umaabot nga virus maabot dili na sa makuan.
Ay, preparasyon ka karon maabot.
Prepara mi tanan jo.
Di pa schedule na daan wala na.
Oh, prepara ni tanan gibiyaan ni pagkuha ko pe ipasud na ko tanan kak diri kay tungod na ning day promosyon nindot ba? Night 3 5 wins 1 million nya wipe out. Ang ako lang nga giandam na ko ng manok. Giandam na ko ng manok.
Ko aron, boss.
Kung dili, ha?
Sa breeder.
Oh, kung dili siya way buy o dili mayunan sa buyer kay dili mayunan sa buyer di magamit ako.
So, dito. So,
Oo.
Imo, ikaw mo gamit.
Ako mo gamit, oh. Total. Way pat money.
Mabitaw na ang manok. Manok, Boss Roger, 12 ng usa. Ikaw buyer ka, kurso kag palit-palit ta. Ikaw kung di ka mo kurso, gamito man niya.
Oh, tabi na mo.
Mao na man ang style diri sa una pa, Boss Roger.
Tama na lagi.
Stock, bligag 9, Boss Roger, bandit. Di ka palit. Pagkami apil derby. Oh, <laughs> may problema diri.
Way problema. Kay
May pro bitaw na asosasyon.
Sharing og mga piso.
Sa una ko siring ko piso.
Karon wala.
Suki ako sa kuan. Kining gasulan ako karon sa kuan, boss, kining permit ba? Asol ka
Travel no ha pag kuan. Si kuan ba imo? Kisa may si Alfred? Dili.
Di si kuan eh. Si
Alfred ni niya de, ni ala ba si Alfred
Oh, Alfred ko ah.
Alfred, kato mo gihatag na ko no. Alfred Brato, Alfred yun.
Ni ara man oh 250 ra man iya.
Itang na sa <laughs> Sa una diri.
Ah, kana itang.
Tama itang. Si katong nag-imo gihatag sa ako.
Diri pa Oh, diri pa kog manok.
Ah, Diri pa ko pa farm gamit.
Una yun pa tayo presyo.
Grabe pa kay presyo.
Ako itong itang sa taong katang di magkakamamo kuha ko taga bubot. Oh, pag pandemic diha pa ka nag-shipping.
Di lagi, di mi lag amigo.
Ya, kay mao ka kami Boss Roger, Mike, Upi. Iya, Boss Mike nga kung tuwa niyo si tang og ato ra na mo kuwan tayo og manok para sampol. Ya, grabe mo pangayo sa man taong ka mura mo.
Hatag kita sa sako. Na.
Ah, pag ari ni Alfred, yung Alfred, ako shipping Boss Roger, boss dugay na kayo.
Procedure.
Adto kog buol pangayo ano ko Alfred 200 ako.
Oh.
<laughs> Iba ba Alfred ay kagool.
Kuan.
Ako'y bahala na.
Ako Manila, kuan siya. Ah 3 1 8 ang isa ka
Box.
Di mo na mahal siya.
Diyan ina si Ronel pa humulag kuan para piso.
So, bro. Ang medyo
Oh. Ikaw, tulod ta.
Oh.
Atos ka tultul ka dire. Di ka tika tultulan.
Kaduha na may maari dire. Naari may wa ka.
Ah.
Ano ka balik larga di?
Pawad lang ko tawag siya.
Ano sa ka na? Oh, Pebrero.
Pila edad mo, sir?
December. December. 54.
Ah, napa. Okay pa.
Ah, okay pa eh.
Di sa pag-undang nagwara ko.
Pero Di ko tawagan.
Manok yun ang mga
Oh, naara po nila basta na lingaw mo ko manok. Sige lang pag ko diri manok. Bisag init, mura lagwang init eh.
Oh, bitaw. Oh, basta passion mo manok.
Puno na ni Ron, boss.
Ha?
Puno parang. Puno.
Wala pa jo kay nag giharbis ako istagi na hinay nakakuod ako og mga 20 man ko buok.
So ang naama kay imong isa ka kuan sir?
Ah.
Isa ka
To kami butang to bukid sa Michael pero balhin-balhin na ko, boss ug di mapuno diri balhin ang uban dito.
Kustila. Ako takot lang ba?
Nanay kondisyonan dito balhin guwang-guwang balhin na sa diri.
Ato ikot kay
Pabor mo og breeder ay
Karon. Nindot ito.
Kay ngano kung mobaligya kag mahal bis palit kami apil.
Ya gamay kay way pa.
Way pat man ni 1 million. Guarantee.
35 minimum. 35 minimum.
Kami bisa pa kung sa minimum mo lang kay mao ra na ako sa
Mo lagi. Hindi ba minimum ba?
Pabor sa kuan, pabor sa.